Trending ngayon ang pagsasama ng KimPau sa pag-exercise sa California. Ito talaga ang favorite nilang ginagawa kapag nasa ibang bansa sila. Ito ang love language nilang dalawa, ang maging fit sa isa't isa.
Welcome to Crom Cee Story.
Kanina nga lang sa California ay naispatan ng ating mga kasamahang fans ang KimPau na nagja-jogging sa California. Kita mo yung saya ni Kim Chiu nang magkita silang dalawa. Halos mag-holding hands na nga sila sa pagja-jogging sa lapit ng kanilang pagitan. Sana all. Pinapaalala lagi ni Kim Chiu kay Paulo ang pag-exercise. Kaya naman si Paulo ay lalong namomotivate para gawin ang mga bagay na ito. Kaya sabi ng mahal niyang si Kim Chiu. Si Kim Chiu ay nag-my day at paa lang ang pinictura nila. Gusto kasi talaga nilang private relationship lang. At si Paulo ay ganun din. Sabi ng fans na si Edna Villanueva, ayan, nagkita na. Magkasama pa silang nag-jogging. Yan kasi ang bonding time nila. Sabi naman ni Rica, punta ka sa IG story. Try mong check ang aming Kimi. Check mo yung shoes na nakatag si Pau at stylist niya, si Mr. David. Tapos syempre compare mo ang kuha ng Don Bell Pan. Okay? Huwag maguluhan, simple lang. Anyway, Don Bell Pan, maraming salamat sa ayuda. Sabi naman ni Jocelyn Magsino, di talaga uso kay Kimi ang jet lag. Nakapag-jogging pa kasama ang kanya beside niya. Kakatuwang magkita ang dalawa. Na pagkagising sila yung magkasama. Comment kayo kung kayo ba ay kinilig dito sa pagja-jogging nila. Yan lang ang chika update natin. Halina't mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat sa inyo.